So yan, hello everyone. So ako ay naghihintay ng bus. So today is day 24 ng tensyon dito sa Israel. So nandito ako ngayon sa may Takana, sa may bus stop. At hinihintay ko yung bus, 19, 2 minutes. So habang ako naghihintay is nag-video na muna ako everyone. Maganda ang kalangitan, maaliwalas, payapa. Yan ang bonggang-bongga everyone. Diba? So peaceful Jerusalem everyone, ang bonggang-bongga dito sa Recavia po. O, diba? So ito is school. Scholastica School po yan, high school. So it's 2 minutes, naghintay ako ng bus. So diyan po yung bus dadaan. <laughs> So I'm waiting na lamang ng bonggang-bongga. So payapa everyone, prayer for world peace everyone, ng bonggang-bongga.